So ayun guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa Munting Sari Sari Store. Ikaw ba ay utang ang iyong puhunan? So eto, wag kang aalis dahil bibigyan kita ng tips kung gusto mong mabigyan at mapayuhan, dahil karamihan sa umutang ng kapital ay medyo na-stretch at medyo nahirapan pong makarecover. So eto po, based lang po sa ating mga research at sa ating mga kaibigan na nag-vlog ay isi-share din po natin kung ikaw ba ay inutang mo ang iyong puhunan. So yan, thank you very much sa lahat ng mga nanonood dito sa ating YouTube channel, dun sa mga nagko-comment dun sa last na vlog po natin. So pag-uusapan po natin tungkol sa kapital. Alam natin na marami pong gustong magnegosyo pero hirap pong makapag-provide ng sariling capital. So eto ang ating mga traditional na ginagawa kasi guys ay umuutang po tayo ng pang-capital kahit wala naman po tayong backup. Ang nangyayari po kasi ay in the end of the day ay talagang nagsasarado po ang ating negosyo. So eto, ano nga ba yung mga dahilan na bakit nalulugi ang isang tindahan na inutang yung puhunan? So eto, bigyan ko po kayo ng tips. Inutang mo yung puhunan mo guys, tapos ikaw walang trabaho, walang trabaho ang asawa mo, wala kayong ibang other source of income, nagkaroon ng kunting emergency, saan po kayo dudukot ng pera guys? So eto po yung napakahirap pagdating ng emergency. Saan nyo po kukunin yung pera kasi wala naman po kayong ibang other source of income. Umutang ka lang ng puhunan mo guys dahil nainggit ka sa kapitbahay mo na gusto mong magtayo din ng tindahan, gusto mo ring nakikita mo rin yung kanilang paglago ng kanilang tindahan, kaya nag-put up ka rin ng tindahan mo. Pero ito nga po yung aking sinasabi, ano nga ba yung disadvantage ng walang backup na capital? So ayun, kapag dumating nga po yung guys yung mga emergency kagaya ng sinabi ko, wala kayong ibang pagdudukutan kung hindi yung pera ng tindahan nyo po. Kung saan ka nga naman kukuha kasi walang trabaho ng mister mo, wala kayong ibang pinagkakakitaan. So anong mangyayari doon sa tindahan nyo guys? So ito yung pinaka worst na mangyayari sa tindahan nyo kasi kababagong bukas po lang, 3 buwan, 6 na buwan nagkaroon ng ganun, wag naman sana ay talagang kayo ay magsisisi dahil nga po nawala na po yung inutang nyo ng kapital, nawala ka na ng negosyo, wala ka pa ng kapital, sisingilin ka pa ngayon ng pinagkakautangan mo. So paano ba natin ito maiiwasan at paano ba natin ito mai-improve ang ating ganitong traditional na pag-uutang ng kapital? So ito guys ang ating ina-advise.
Kung hindi naman talaga importanteng umutang ka at ipuput up mo ng business, lalo-lalo na kapag sari-sari store, alam naman po natin na maliit lang po ang kinikita at saka marami po tayong kakompetensya. So, ang advice ko dyan dito guys, kapag hindi naman kaya talaga, huwag po natin puwersain. Kagaya ng ibang nangyayari dyan, umuutang po sa ibang, alam naman natin yung kapwa natin maitim, umuutang po dyan, araw-araw po nagbabayad, tapos nai-stretch, tinataguan kapag tawag nito, naniningil, kung saan ano-ano yung mga dahilan. Tapos ayun nga, dinaanan ng tagtumal yung tindahan mo, hindi na siya nakasurvive, kawawa, at isinara mo lang ito guys. So ano pa ba yung mga ibang dahilan na ano yung mga apekto ng pag-uutang ng kapital? So ito yung tinatawag nilang matagal mong maibalik yung ROI mo dahil yun, minsan tinatamad ka na, ang dami mo nang binabayaran, tapos nagpapaaral ka pa, ay medyo halos araw-araw ka nang hindi makausap ng maayos, nai-stress ka na. So kahit sa pamilya mo, kunting salita lang ay mai-stress ka na guys. So ayun mga disadvantage guys kapag inutang mo yung puhunan mo ay tulad nga ng aking sinabi, halos hindi ka po makatulog sa gabi, halos wala ka nang nakikitang maganda, na kahit nakangiti yung kaibigan mo, ikaw ay nakasimangot guys. So okay lang umutang kapag kagaya nito yung ating sasabihin, okay lang umutang ng kapital kapag mas malaki yung demand ng customers. Halimbawa, mas marami yung benta, mas marami yung benta, mas marami pa yung demand, nagde-demand na yung customers na kulang ka na ng pang-capital. So pwede kang umutang guys kasi mas malaki na po yung output mo. So kumbaga nababayaran na yung interest ng utang mo guys. So ayun po yung maganda, yung malaki na po yung demand ng mga community dyan sa lugar nyo. Pero kung ikaw nga naman ay nag-i-start pa lang, sinusubukan mo pa lang at hindi ka pa nakapag-stable, ay huwag ka muna sanang umutang ng capital mo guys. Mayroon din mga umuutang guys, pero bihira lang yung mga nagiging successful, lalo-lalo kung sari-sari store, tapos maliit lang naman yung capital, eh tapos hindi pa niya sarili yung pwesto, so doon po talaga nagkakaroon ng problema. So hindi ko naman sinasabi na huwag kayong umutang, na huwag magsimula. Ang advice ko lang guys ay sana pag-isipan nyo bago kayo umutang, bago kayo mag-put up ng business, dahil yung business na kagaya nito, sari-sari store, ewan ko lang doon sa ibang mga ibang business, kagaya ng mga malalaking business na umuutang sila sa bangko, tapos halimbawa sa bangko kasi is 5% o kaya 3% yung kanyang tutubuhin. Tapos yung business, yung umutang ay Ibinibigay niya ng 7%. So may tubo pa rin siya na 5% sa napapasok sa kanya, tapos yung 3% ay pambayad sa bangko. So pwede yung ganun guys na diskarte. Pero pagdating sa ganitong maliit na tindahan ay medyo mahirap po yung paikutin yung capital kasi nandiyan yung mga kamag-anak na uutang yung tindahan mo. So andiyan din yung time na tulad ng sinabi ko na dukot dito, dukot doon, ay talagang malulugi po tayo. So napakaganda rin po guys yung mga sinaunang diskarte kasi nung yun po kasi ang diskarte nila, yung mga traditional, uutang ng puhunan, tapos pag lumago yung tindahan sa kanya babayaran guys. Pero case to case basis po yun. Halimbawa may mga ibang babuyan, mga ibang anuan, hindi siya masyadong umaasa doon sa tindahan. So ano ba yung point po natin dito guys ay yung huwag po tayong magsara kasi sayang yung panahon na pinut up po natin, sayang yung panahon na umutang po tayo ng capital, pinagkatiwalaan po tayo. Tapos in the end of the day, hindi po tayo makabayad, magsasarado po tayo dahil nga walang backup yung ating capital. So nandiyan pa si Mr., nandiyan si Mrs., mabisyo, masosyal, wala nang mangyayari sa negosyo natin. Medyo tinatamad ka na at hanggang sa na-depress ka na at wala ka nang ganang magbenta. So yon, sana po ay wag po natin tularan yung ganung pag-ugali, yung umutang ka, akala mo ang bilis-bilis mong makarecover, akala mo ang bilis-bilis mong makuha yung pang-bayad mo dun sa inutang mo, ay mahirap po guys yung ganun. So ang business po ay parang sugal. Ngayon, mabenta, napakalakas mong bumenta. Sa susunod na buwan ay hindi na naman po mabenta. Tapos sa susunod na buwan ay may kalaban ka na, may kukumpetensya ka na. So, bababa at bababa yung benta mo. So, kaya ko nga sineshare po sa inyo kasi marami po tayong naoobserbahan na tindahan. Kung gumaya ka lang dahil gusto mo rin mag-put up ng <laughs> business, galing yung anak mo sa ibang bansa, mayroon kang pang capital, nag-put up ka ng business ngayon. So, nasagasaan mo na yung isang maliit na tindahan na inutang lang ng capital. So, ang mangyayari po doon ay siguradong magsasara po siya. So, ayun ang ating mga payo sa gustong magtindahan ay isipin niyo po mabuti dahil hindi po basta-basta ang magkaroon ng tindahan. 3 years na po tayo at magpo 4 years na po ay marami na po tayong experience tungkol dito sa tindahan. So maraming salamat po sa lahat ng nagtitiwala po sa atin. Napakasarap po guys kapag ikaw ay nakapag-put up ng sariling negosyo dahil tulad nga po ng sinabi ko ay may konting kita po tayo dito at hindi po tayo, sariling oras po natin ito. So salamat sa mga panunood sa ating YouTube channel at sa Facebook page po.